Hello guys! So good afternoon. So ngayon guys, meron tayong bata dito guys, nagbibinta ng gulay. Grabe, nakakataba ng puso guys. At ito yung bata na dapat gayahin ng mga kabataan ngayon na puro na lang gadget ang inaatupag. Itong batang to guys, napakahanga-hanga talaga. Kasi isipin mo, sa murang edad, ilang taon ka na palangga? 11 years old guys, nagtitinda ho siya ng gulay. So ngayon, bibili tayo ng kanyang mga gulay, okay? So tagpila ang imuhang batong palangga?
Cheese.
Tag-gis, unya ang kaning mga alugbati?
Cheese.
Tag-gis pod ang okra, Gis pod.
Cheese.
So ang talong, 20. So karon mamalit tag okra, talong, batong ug kalabasa. Ang kalabasa lang pila nilang? Tag gis. So mao ni siya guys ang iyang mga baligya. Grabe perting bugata, napakabigat.